Ayan, mga katrops, napag-utusan na naman ang tropa nyo magluto ng ginataang suso. O, di ba? Sabi sa Tagalog, ito daw ang tawag daw nito sa kanila ay ito. Sihi. Sihi daw to. Pero sa amin, ano to eh, susong dagat to eh. Ito yung suso sa tubig alat, yung sa dagat. Sa amin, ano yun eh, tubig tabang. So, sa ano naman, susong dagat. Dahil ito ay galing tubig alat. So, ayan, napag-utusan na naman tayo. Isang kawali, isang plangganang suso. O, di ba? Napakarami. Ginawa na naman ang cook ng tropa. <laughs> Ayan, nagpakulo na ako dito ng, ayan, yung pangalawang gata, pinakuluan ko na kasama yung mga ingredients. Saka, ilulunod ko na yung ating suso. O. Sama-sama na yan, mga katropa. Oh, napatulo ko na rin to eh. Nilamas ko na siya sa ano, asin. Saka pinatulo ko na siya. Hinugasang mabuti na may sa tubig na may asin. Ayan, no. Grabe. Kulang-kulang isang kawali, mga katrops. Parang magpapakain tayo nito ng ano, barangay. <laughs> Sa buong barangay. Shout out nga pala sa may dala ng suso na to, si Kuya Balat Convaliser. Rodolfo Convaliser. Yan. Galing siya ng Quezon, mga katrops, Infanta, Quezon. Dala-dala niya to pasalubong sa amin. Ayan, kumulo na. Kumulo ng ating suso. Lagyan na natin siya, mga katrops, ng sitaw. Dahil sayang din itong sitaw. O, diba? Libre lang yan. Dala din yan. Galing ng Nueva Ecija ang ating sitaw. Diba? Libre na ang suso. Libre na ang sitaw. <laughs> Nagpang-abot sila, mga katrops, dahil ang sitaw galing ng Nueva Ecija, tapos yung suso galing naman ng Infanta, Quezon. O, di ba? Mga probinsyanong ano to, gulay at exotic food.
Ayan, ilagay na rin natin ito, mga katrops, yung pakang gata niya para ito talaga yung magpapasarap sa kanya. Halos hindi na makita yung sitaw sa dami ng suso. <laughs> Lagay na rin natin itong malunggay niya para mas masustansya, mga katrops. Diba? Napakasustansya ng ating ginataang suso. Ayan, luto na ang ating ginataang suso with malunggay and sitaw, mga katrops. Diba? Isang kawaling suso.
Oh, ayan na, ayan na. Kain na, kain na. Kain na tayo. 1 point. Matipid yung ulam na to.